Karamihan sa atin ay nakilala lamang si Harry Roque nang maging presidential spokesperson siya noon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Subalit sa kabila ng pagiging presidential spokesperson noon, ang buhay ni Harry Roque ay puno ng mga makulay at kontrobersyal na pangyayari. Mula sa pagiging isang batang may pangarap, naging isang mahusay na abogado hanggang sa kanyang pag-akda sa mga mahalagang isyu sa bansa at nang maging sa pandaigdigang entablado. Kaya naman sa videong ito, ating alamin ang naging buhay ni Harry Roque, ang kanyang mga pinagmulan, mga tagumpay, at ang kanyang papel sa politika at sa International Criminal Court. Atin ding alamin kung totoo nga bang siya ay naging isang ICC lawyer at kung siya nga ba ang isa sa pinakamagaling na abogado sa Pilipinas. Si Herminio Harry Lopez Roque Jr. ay ipinanganak noong March 21, 1966 sa Pasay City. Sa kabila ng kanyang pagiging kilalang abogado at politiko, kaunti lang ang nakakaalam ng kanyang mga pinagmulan at mga unang taon sa buhay. Si Harry Roque ay lumaki sa isang simpleng pamilya sa Maynila. Ang kanyang ina ay si Adelaida Lopez na isang OFW noon at ang kanyang ama naman ay si Herminio Roque na isang pastor at meron din siyang 7 kapatid. Bagamat hindi gaanong mayaman ang kanilang pamilya noon ay pinahalagahan naman nila ang pagkakaroon ng magandang edukasyon. Mula noong bata pa siya, napansin na ang katalinuhan ni Harry kung kaya't ipinadala siya sa mga magagaling na eskwelahan. Nagtapos siya ng elementarya at high school sa mga prestihiyosong paaralan at dito rin niya naranasan ang pagiging paborito ng kanyang mga guro dahil sa kanyang katalinuhan at dedikasyon sa pag-aaral. Nakuha niya ang kanyang Bachelor of Arts in Economic and Political Science sa University of Michigan sa Ann Arbor noong 1986. Kasunod naman ay nag-aral siya ng abogasya at nakuha ang kanyang Bachelor of Laws sa University of the Philippines Diliman noong 1990. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral sa Pilipinas, nagdesisyon si Harry Roque na palawakin pa ang kanyang kaalaman sa batas sa pamamagitan ng pag-aaral sa ibang bansa. Pumunta siya sa England na kung saan nag-aral siya ng Master of Laws with Merit sa London School of Economics noong 1996 hanggang 1998. Dahil sa pag-aaral sa United States at England ay mas pinagtibay ni Roque ang kanyang pagkaabogado na naging dahilan upang makilala siya sa international community ng mga abogado at eksperto sa batas. Nagturo si Roque ng Constitutional Law at Public International Law sa loob ng 15 years sa University of the Philippines College of Law simula noong taong 2000. Bilang isang eksperto sa international law, nakuha ni Roque ang pagkakataon na maglingkod bilang isang abogado sa mga kaso hinggil sa mga karapatang pantao at mga krimen laban sa sangkatauhan.
Sa kanyang pagsasanay sa abogasya, maraming mga sikat na kaso noon sa Pilipinas ang kinatawanan niya at inirepresenta sa pamamagitan ng advocacy group na Center for International Law o Center Law na kung saan isa siya sa mga founder nito. Ilan sa mga sikat na kasong nirepresenta ni Roque at ng kanyang koponan noon ay ang mga biktima ng Ampatuan Massacre na naganap noong November 23, 2009 sa Ampatuan, Maguindanao. Ang Malaya Lolas na isang organisasyong itinatag noong 1997 sa Pampanga na kinabibilangan ng mga kababaihang naging biktima ng sexual slavery o tinatawag na comfort women ng mga Imperial Japanese noong sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas noong World War I. Ang pamilya ng transgender na si Jennifer Laude na pinatay naman ng isang US Marine noong 2014 sa Olongapo City. At ang pamilya ng pinatay na environmental advocate at journalist na si Gerry Ortega noong 2011 sa Palawan. Ilang beses ding nakipagtalo si Roque sa Korte Suprema dahil ayon sa website ng Supreme Court, kinilala siya ng retiradong mahistrado ng Korte Suprema na si Antonio B. Nachura bilang isa sa mga nagpahanga sa kanya noong sila ay nakipagtalo sa Supreme Court. Sa kabila ng pagiging abogado sa korte, naging isang magaling na professor at mentor din si Harry Roque. Ito ay matapos niyang i-mentor at i-coach ang ilan sa mga UP College of Law Moot Teams na nanalo sa iba't ibang klase ng competition sa iba't ibang bansa. Gaya na lamang noong 2015 Oxford Prize Moot Court Competition sa Oxford, UK na tinalo nilang mahigit sa 91 na manlalahok. Naging mentor din siya ng isang grupo na nanalo ng mga premyo sa Red Cross International Humanitarian Law Moot Competition na ginanap sa Hong Kong noong March 2015 at marami pang iba. Sa kabila ng tagumpay ni Harry Roque sa larangan ng abogasya at international law, nagsimula naman siyang magpakita ng interes sa politika. Ipinakita ni Roque ang kanyang matatag na opinyon hinggil sa mga isyong politikal, lalo na sa mga isyu ng karapatang pantao, laban sa katiwalian, at ang mga hakbang ng gobyerno ukol sa mga pandaigdigang isyu. Isa sa mga pinakatumatak sa buhay abogado ni Roque ay ang kanyang pagiging vocal laban sa ilang mga polisiya ng administrasyon, lalo na ang mga isyu ng batas at karapatang pantao. Ngunit isang malaking pagbabago ang nangyari noong 2017 nang magdesisyon si Roque na sumuporta at maging bahagi ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Dito ay nagkaroon siya ng makulay na papel bilang isang tagapagsalita o presidential spokesperson noong November 2017. Ayon kay dating Pangulong Duterte, bagay di umano si Roque para sa pwesto dahil tulad niya, merong konting pagkapilosopo at palabiro ang estilo ng pagsasalita ni Harry Roque.
Bagamat maraming sumalungat sa kanyang desisyon, ipinakita niya ang kanyang malasakit sa Administrasyong Duterte at sa mga polisiya nitong tinatalakay. Simula nang pumasok sa politika si Roque, ang mga kontrobersya ay unti-unti na ring pumasok sa kanyang buhay. Ang mga kanyang pahayag na minsang nagiging sanhi ng mga alitan, tulad ng kanyang mga komentaryo tungkol sa mga protesta at mga issue sa human rights, ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga kababayan at mga eksperto. Isa sa mga pinakamalaking kontrobersya ay ang kanyang pananaw tungkol sa drug war ng dating Pangulong Duterte. Ang kanyang mga pahayag ay nagdulot ng malalim na debate sa mga karapatang pantao at ang papel ng gobyerno sa mga isyong may kinalaman sa mga krimen at karapatang pantao. Noong October 5, 2018, napabalita na si Roque ay interesadong makipaglaban para sa pwesto sa Senado sa 2019 elections. Ngunit sinabi naman ni former President Duterte na walang tsansa si Roque na manalo dahil wala raw siyang may makukuhang suporta mula sa mga militar. Dagdag pa ng dating Pangulong Duterte, bibigyan na lang niya si Roque ng ibang posisyon. At noong February 1, 2019 ay nag-withdraw si Roque sa 2019 senatorial race dahil sa isang medical condition. At noong April 2020 naman ay bumalik si Roque sa kanyang tungkulin bilang tagapagsalita ni Pangulong Duterte at pinalitan si Salvador Panelo na pumalit din sa kanya noong 2018. Iminungkahi naman ng gobyerno ng Pilipinas na ipasok si Roque sa International Law Commission noong 2021. Bilang bahagi ng kanyang bid, iminungkahi niya ang isang international na kasunduan sa pantay na pag-access sa bakuna sa COVID-19 at ang pagkilala sa permanenteng presensya ng mga estado na posibleng lumubog sa ilalim ng tubig dahil sa global warming. Ang panukalan ni Roque ay mahigpit na tinutulan ng iba't ibang sektor tulad ng makaliwang grupo ng Bagong Alyansang Makabayan, humigit kumulang 150 na abogado, ang Free Legal Assistance Group, ang Executive Committee ng kanyang alma mater na UP Diliman at ang UP Integrated High School dahil sa nag-iisang rason, at ito ay ang pagiging bahagi ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nabigo naman siyang makakuha ng sapat na boto upang manalo ng isa sa 8 pwesto para sa International Law Commission. Nang matapos ang termino ng dating Pangulong Duterte noong 2022, sinuportahan naman ni Roque ang pagkapangulo ni Bongbong Marcos noong una. Subalit noong 2024, naging masugid na kritiko si Roque kay Marcos hanggang sa nagpakalat siya ng iba't ibang impormasyon patungkol kay Pangulong Bongbong Marcos at paulit-ulit niyang sinasabi na magbitiw siya sa tungkulin bilang pagkapangulo.
At dito naging maingay ng bahagya ang pangalan ni Roque dahil sa samot-saring kontrobersya at mga kasong ipinataw sa kanya. Isa na sa mga ito ay noong May 2024 na kung saan naghain ng kaso si Antonio Trillanes sa kanya ng defamation at cyber libel complaints sa Quezon City Prosecutor's Office dahil sa mga maling akusasyon. At noong August 2024 din, noong inimbestigahan si Roque ng Philippines House of the 19th Congress sa di umano'y pagkakasangkot nito bilang abogado ng dalawang POGO Company sa Pampanga. Pagkatapos ng lahat ng mga nangyari, lumipad si Roque ng ibang bansa upang iwasan ang lahat ng mga kontrobersya upang magtago at protektahan ang kanyang sarili. Subalit isang malaking balita ang kumalat kamakailan nang magpakita si Harry Roque sa International Criminal Court o ICC kasama si Vice President Sara Duterte at Senator Robin Padilla. Ito ay dahil inanunsyo niya na siya ang magiging isa sa mga legal counsel ng dating Pangulong Duterte sa kasong kinakaharap nito ngayon sa ICC sa The Hague, Netherlands. Para sa kaalaman ng lahat, si Harry Roque ay hindi naging isang abogado sa ICC, ngunit isa siya sa limang Filipino ICC accredited lawyers. Ibig sabihin nito ay kinikilala siya bilang isang abogado na maaaring kumatawan sa mga kliyente sa mga paglilitis sa ICC. Kamakailan ay nag-apply si Roque na maging bahagi ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaso ng ICC na may kinalaman sa war on drugs. Gayunpaman, hindi pa rin malinaw kung aaprubahan ba ng ICC na isama siya bilang legal team ng dating Pangulo. Sa kabila ng mga kontrobersya na kinakaharap ni Harry Roque ay hindi pa rin natin mapagkakaila ang kanyang galing at talino bilang isang abogado na kinikilala hindi lamang sa ating bansa kundi ng pati sa buong mundo. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Tama nga ba ang naging desisyon niya na pumasok sa politika sa kabila ng pagiging magaling at respetadong abogado? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba, paki-like na rin ang video kapag ito'y iyong nagustuhan at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.